Hello! Kamusta kayo? Kaibigan, bakit mo nasabing ikaw ay isang Pilipino? Ngayong araw, ating tingnan ang mga iba't ibang katangian ng isang tunay na Pilipino. Handa ka na ba? Tara na! Pinoy ako. Siyempre, talentado ako.
Di matiliw ko akay ay ayam ko. Inlemmeng ko ta maamakak sisiwit ana ata.
Pilipino ako. Siyempre, makadiyos ako. Tara, simba tayo. Pilipino ako. Siyempre, malaki ang pagpapahalaga ko sa edukasyon.
7,000 pulo ang ginawa, mga hiyas na inilatag sa malasutlang dagat. At ang bayan niyang pinili, nasa
Malaya ay mas mapalawak ang paggamit natin sa mga Tagalog, lalong-lalo na ang pagdating sa elemento ng
And Rizaline I. Apari with the GWA of 1.61.
Dalagang Pilipina ako. Siyempre, marunong ako sa trabahong bukid.
Kasayahang di mapatid, Sa bawat awit, sa masisiglang indak, mga puso'y lumilipad. Piliin mo ang Pilipinas, pakulo ang kwintas ng perlas. Piliin mo, yakapin mo, kayamanan niyang likas. Piliin mo ang Pilipinas.
At bilang isang tunay na Pilipino, nararapat po na maging marespeto at magalang tayo.
Tara na, kanta na Pilipinas, ipakita na ang galing ng Pilipino. Tara na, kanta na Pilipinas, oh, tara na, kanta na Pilipinas.
Pilipino ako. Siyempre, matatas ako sa pagsasalita ng Pilipino. As well as, I can understand English. Maawatak pay ti Iloko. Maawatak na itneg, di panagsapit.
Pilipinas, kanta na Pilipinas, tara na, kanta na Pilipinas, ipakita na ang galing ng Pilipino. Tara na, kanta na Pilipinas, oh, tara na, kanta na Pilipinas.
Ako si RIZALINE Aparri na nagsasabing isa akong Pilipino at ipinagmamalaki ko ito.
Saan man dako, Luzon, Visayas, Mindanao, tinig mo ay sadyang kahanga-hanga.
Paalam!